Hi! Namimiss nyo rin bang kumain with bagoong pero nag-aalangan din kayong bumili sa tindahan ng bagoong dahil hindi nyo alam kung paano ito ginawa? Well, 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 halika kayo, samahan nyo ako at gagawa tayo ng bagoong. Itong ginagawa ko ngayon guys, nag-dissolve ako ng salt sa water kasi kailangan nating hugasan ang ating isda three times para malinis na malinis ang magiging sauce ng ating bagoong. Kapag natunaw na ang asin guys, pwede na nating hugasan ang ating isda. Usually, ang ginagamit na isda sa paggawa ng bagoong ay dilis, pero hindi ko nagustuhan ang itsura ng dilis sa palengke kanina guys, kaya ang pinili ko ay itong dulong. Gusto ko mag-try muna kaya konti lang na dulong ang binili ko. So ito ay nagkahalaga ng one hundred forty-five pesos or one-fourth ang sukat nito. Ito ang first wash natin sa ating isda guys, kaya kailangan pa natin siyang hugasan ng dalawang beses pa. Pagkatapos nating halu-haluin guys, i-strain naman natin ito para matanggal natin ang maduming tubig mula sa ating unang paghugas. Then, uulitin lang natin ulit yan guys hanggang sa mahugasan natin ang ating isda ng tatlong beses. Ito na ang last stage ng ating paghuhugas guys. Siguro naman malinis na ang kaluluwa ng mga isda na yan. Habang i-prepare natin ang ibang ingredients guys, iwanan lang muna natin siya sa strainer para ma-drain lahat ng tubig na meron pa sa isda. Gusto ko na medyo special ang aking bagoong guys, kaya lalagyan ko siya ng ginger tsaka garlic. Depende po sa inyo kung ayaw nyong lagyan, okay lang din po na salt lang yung ilalagay. Tingnan nyo naman guys, kanina ang dami ng dulong na yan, pero ngayon kumonti siya dahil sa kakahugas ko. Pero okay lang, at least malinis na malinis ang ating bagoong. Dito guys, ihalo ko na ang asin at ilalagay ko na rin ang garlic tsaka ginger. Then, lalagyan ko na rin yan guys ng paminta. Lagyan din natin siya ng patis guys para mas malasa pa ang ating bagoong. Haluin po natin ito ng maigi at kung sa tingin po natin na kailangan pa po ito ng mas maraming asin, huwag po kayong mahiyang lagyan pa ito ng asin dahil yun naman talaga ang bagoong. Marami itong dapat... Hay, excuse me. Ang aking pamangkin ay nandito guys. Uulitin ko lang po, kung sa tingin nyo kailangan pa itong lagyan ng asin, huwag po kayong mahiya na dagdagan ito ng asin. Dahil kayo lang din naman ang magkakasakit sa kidney. Pinusto nyo yan eh. High blood ako sa pamangkin ko guys. Mag-voice over ako, nag-voice over din siya. Haluin ang haluin hanggang sa mawala na ng malay ang mga isda. Mas maganda daw i-store sa jar or bottle na container, kaya ito nag-recycle ako guys para hindi na tayo bibili ng jar.
Ginamitan ko siya ng imbudo. Hindi ko alam kung tama ba yung pangalan niyan guys, imbudo. Pero nagbabara ang isda kaya ginawa ko, kinamay ko na lang siya. Kaya kung gusto nyo makasigurado na malinis ang inyong bagoong, kayo na ang gumawa guys dahil madali lang naman itong gawin. I-set aside lang natin ito for few days hanggang sa tuluyan na siyang maluto. At kapag naamoy na natin guys na amoy bisong na ito or kasing amoy na ito ng ating pechay, pwede na itong kainin. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan. Paalam! Hanggang sa muli! Bye!